Alam mo ba na ang pagiging anak ng Diyos ay may mataas na antas ng pangako at intensyonalidad? Alam mo ba na may mataas na posibilidad na ikaw ay nalalayo sa landas ng Diyos nang hindi mo namamalayan, sa pagiging abala ng mundong ito, sa mga alalahanin nito, at sa walang katapusang paghahanap para sa tagumpay? Napakadaling mapalayo sa Diyos kung hindi ka mapagbantay. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong malaman ang mga senyales na nagpapahiwatig na ikaw ay nalalayo upang makabalik ka kaagad sa Diyos sa pagsisisi at katapatan bago tayo mahuli ng rapture nang hindi natin namamalayan. Sa video na ito, malalaman mo ang 7 apurahang palatandaan na nagpapatunay na nalalayo ka na sa landas ng Diyos. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa ito nagagawa. Sinasabi sa Kawikaan 3:5, 6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan, sa lahat ng iyong mga lakad ay pasakop sa Kanya, at Kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Maaaring hindi mo ito namamalayan, ngunit ang pag-anod sa landas ng Diyos ay unti-unting nangyayari. Ito ay isang banayad na proseso, at bago mo ito malalaman, ang banal na espiritu ay nawala sa iyo, na naglalantad sa iyo sa mga pag-atake ng kaaway. Hindi mo gustong mangyari iyon, kaya bigyang pansin ang mga palatandaang ito. Numero 1. Hindi mo siya nirerespeto o niluluwalhati. Mga taga-Roma 1 oras 21 minuto, sapagkat bagaman nakikilala nila ang Diyos, ay hindi nila siya niluwalhati bilang Diyos, ni nagpasalamat man sa Kanya, kundi ang kanilang pag-isip ay naging walang kabuluhan at ang kanilang mga hangal na puso ay nagdilim. Mga taga-Roma 1 oras 28 minuto, bukod dito, dahil hindi nila inisip na karapat-dapat na panatilihin ang kaalaman sa Diyos, ibinigay niya sila sa isang masamang pag-isip upang gawin ang hindi dapat gawin. Ang unang senyales na ikaw ay nalalayo na sa landas ng Diyos ay kapag hindi ka na gumagalang o natatakot sa Kanya. Kapag iginagalang mo ang Diyos, nanaisin mong gawin lamang ang mga bagay na nakalulugod at lumuluwalhati sa Kanya. Bago gumawa ng anumang aksyon, kailangan mong tanungin ang iyong sarili, pararangalan ba nito ang Diyos? Maluwalhati ba nito ang Diyos? Sa sandaling simulan mong gawin ang mga bagay nang hindi isinasaalang-alang ang Diyos, ito ay isang malinaw na senyales na wala ka na sa Kanyang landas. Ang pag-isip na nagsimula ng lumayo sa landas ng Diyos ay tumangging itaas o purihin ang Kanyang banal na pangalan.
Nagsisimula itong isipin na hindi nararapat sa Diyos ang lahat ng paggalang, papuri, at kaluwalhatian. Ang gayong tao ay nagiging mapagmataas at mapagmataas, na naniniwala sa kanilang sariling mga kakayahan sa halip na sa biyaya ng Diyos. Kapag ang puso ng isang tao ay nakataas sa Diyos, o sa antas ng Diyos, siya ay nagsimula ng isang paglalakbay laban sa katuwiran. Ito ang maling gawa ni Nabucodonosor, at humantong ito sa kanyang pagkahulog. Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay para sa kanyang kasiyahan. Sinasabi ng Apokalipsis 4 oras 11 minuto, "Ikaw ay karapat-dapat, aming Panginoon at Diyos, na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay, at sa pamamagitan ng iyong kalooban sila ay nilikha at nagkaroon ng kanilang pagkatao." Ang nilikha ay hindi kailanman hihigit sa lumikha. Ang lumikha ay palaging mas mataas kaysa sa nilikha. Laging nais ng dyablo na ang tao ay maghimagsik laban sa Diyos at isipin na siya ay kapantay ng Diyos. Ito ang parehong maling akala na ibinenta ng dyablo kay Eva sa Genesis. Ang paghahangad na maging katulad ng Diyos ang nagtulak kay Eva sa pagkain ng ipinagbabawal. Kahit na sinasabi ng Diyos na tayo ay mga Diyos, sa kahulugan ng ating pagkakakilanlan bilang kanyang mga anak, dapat nating igalang, sambahin, at luwalhatiin ang kataas-taasang Diyos, hindi bilang isang gawain, ngunit tunay na araw-araw sa ating mga puso. Numero 2. Hindi mo nakikita ang panalangin bilang isang pangangailangan. Lucas 18:1, pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga upang ipakita sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag sumuko. 1 Tesalonica 5 oras 17 minuto, manalangin ng walang patid. Ang mga panalangin ay nagpapatunay sa ating patuloy na estado ng pagtitiwala sa Diyos. Iniugnay tayo ng panalangin sa puso ng Diyos at tinutulungan tayong makaayon sa kanyang plano. Ito ang dahilan kung bakit si Jesus ay hindi tumigil sa pagdarasal habang nasa lupa. Kapag sinimulan mong gawin ang panalangin bilang isang opsyon sa halip na isang pangangailangan, unti-unti mong inilalantad ang iyong sarili sa mga hindi malusog na kapaligiran na maaaring makasira at magliligaw sa iyo. Ang isa sa mga epekto ng pagbagsak sa sangkatauhan ay ang pagnanais ng kalayaan mula sa Diyos. Noong una, ang tao ay nilikha upang mamuhay sa patuloy na pakikipag-isa sa Diyos, umaasa sa Kanya para sa kaligtasan. Ngunit kapag huminto ka sa pakikipag-usap sa isa na lumikha sa iyo, inihiwalay mo ang iyong sarili sa Diyos, ang iyong pinagmumulan ng buhay. Si Jesus ay nabuhay araw-araw na nakikipag-usap sa Diyos dahil siya ay isang tao sa lupa. Ang tao ay hindi idinisenyo upang mabuhay lamang sa pamamagitan ng instincts.
Ang kaligtasan ng tao ay higit na nakasalalay sa panalangin. Kaya't patunay na nagsimula kang lumayo sa landas ng Diyos, ay maaari kang mabuhay ng ilang araw nang walang gutom o pagnanais na makipag-usap sa Diyos. Ang mga puno ay nangangailangan ng lupa upang manatiling buhay, gaano man sila kalaki, hindi nila nilinlang ang kanilang sarili sa pag-isip na hindi nila kailangan ang lupa. Kung bubunutin nila ang kanilang mga sarili, magsisimula silang mamatay sa natural na kamatayan. Katulad nito, hindi maaaring umalis ang isda sa tubig. Maaaring gusto nitong tuklasin, ngunit alam nito ang mga hangganan nito. Sa sandaling umalis ito sa tubig, namamatay ito ng masakit at unti-unting pagkamatay. Sa parehong paraan, hindi mabisang mabubuhay ang tao kung wala ang Diyos. Ang pagtatangkang gawin ito ay hahantong sa unti-unting pagkawasak sa sarili. Ang isang kagyat na senyales na ikaw ay nalalayo ay isang mahinang buhay panalangin. Tanungin ang iyong sarili, nagdarasal ba ako ng madalas o paminsan-minsan? Nakikita ko ba ang panalangin bilang mahalaga o bilang isang espesyal na okasyon? Ipapakita ng iyong sagot ang kasalukuyang kalagayan ng iyong puso. Ano ang iba pang mga palatandaan na mayroon tayo? Tatlo, pinababayaan mo ang pagtitipon ng mga mananampalataya. Ang pagtitipon ng mga kapatid ay isa sa mga pangunahing sistema ng pangangalaga na iniwan ni Kristo sa lupa para sa kaaliwan, paghihikayat, pagtutuwid, at pagpapalakas ng pananampalataya. Lahat tayo ay mga miyembro ng isang katawan, si Kristo ang ulo, tayo ang katawan ni Kristo. Sinasabi ng Biblia na tayong lahat ay mga masiglang bato na itinayo sa isang espiritual na bahay. Ang isang tao ay hindi maaaring gumawa ng bahay, kailangan nating lahat ay magkasama. Ang isa sa mga pangunahing patunay na ikaw ay nagsimulang mag-anod ay isang hindi pangkaraniwang pagnanais na hamakin ang pagtitipon ng mga mananampalataya. Sinasabi ng ilan sa kanilang sarili na maaari silang makipagkita sa Diyos sa bahay at hindi kailangan ng simbahan. Tumanggi silang alalahanin na kapag ang isang karbon ay nahiwalay sa iba pang mga uling, mabilis itong nawawalan ng apoy. Ang dahilan kung bakit nasusunog ang mga uling ay ang mga ito ay malapit na nimiting. Ang mga elemento ng mundo ay palaging nagpapaalala sa atin ng mga alituntuning ito, at hindi natin dapat ibingi ang ating mga tainga sa mga ito. Itinatag ni Kristo ang simbahan upang magkaroon ng isang pamilya ng mga mananampalataya na may isang pag-asa, iisang pananampalataya, iisang bautismo, at iisang Panginoon. Walang nagtatagumpay na mag-isa. Isang kagyat na senyales na nagsimula kang lumihis sa landas ng Diyos ay ang pag-isip na maaari kang lumago ng mag-isa o maging malakas ng mag-isa. Hindi, hindi ka dinisenyo sa ganoong paraan. Kailangan nating lahat ang mga regalo ng iba.
Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa isa mga taga-Korinto na alam nating lahat sa bahagi at propesya sa bahagi. Hindi mo malalaman ang lahat ng sukat ng Diyos. Kailangan mo ng kaalaman sa Diyos mula sa iba para magkaroon ng balanseng pananaw kung sino siya, kung ano ang magagawa niya, at kung ano ang nakalulugod sa kanya. Suriin ang iyong sarili, inaasam mo ba ang pagtitipon ng mga kapatid, o hinahamak mo ito? Bilang apat, nakikihalubilo ka sa mga taong hindi makadiyos. Ang isang apurahang tanda na nagpapakita na ikaw ay nalilihis mula sa landas ng Diyos ay kapag sinimulan mong iugnay ang iyong sarili sa mga makasalanan at masasamang tao. Ang pagsasamahan na ito ay higit pa sa karaniwang pangangailangan ng pagsunod sa kapayapaan sa lahat ng tao. Ito ngayon ay higit na isang bagay ng pagsuway sa malinaw na mga tagubilin ng Diyos sa Awit 1:1 na nagsasabing, "Mapalad ang hindi lumalakad na kasama ng masama o tumatayo sa daan na tinatahak ng mga makasalanan o nauupo sa piling ng mga manunuya." Ang masasamang tao, makasalanan, at manunuya ay mga taong hindi makadiyos na hindi nakakakuha ng kasiyahan mula sa batas ng Panginoon. Ang kanilang mga iniisip, kilos, at paraan ng pamumuhay ay laging sumasalungat sa kalooban ng Diyos. Palagi silang gumagawa ng mga bagay na hindi nakalulugod sa Diyos, at ang paggugol ng oras sa kanila o pakikisalamuha sa kanila ay nagbubukas ng iyong sarili sa kanilang di makadiyos na paraan ng pamumuhay. Dahil sa pakikisama mo sa kanila, sisimulan nilang sirain ang iyong isip at pag-isip. Akitin ka nila na gumawa ng mga bagay na masama at hindi lumuluwalhati sa Diyos. Unti-unting ilalayo ka nila sa iyong dedikasyon at pangako sa Diyos. Kapag nakisama ka sa mga taong di makadiyos, ubusin ka nila ng bawat espiritual na enerhiya at, bilang kapalit nito, pupunuin ka ng walang hanggang pagnanasa ng laman. Maraming tao ang napalayo sa Diyos at sa bigay Diyos na tadhana na mayroon sila sa Kanya dahil sa di makadiyos na mga kasama. Si Samson ay isa sa gayong tao. Siya ay isang tao na nagkaroon ng maraming propesya sa pagsilang. Inorden siya ng Diyos upang lupigin ang mga Filisteong kaaway ng Israel. Ngunit sa sandaling nagsimula siyang makihalubilo kay Delila, isang babaeng Filisteo na walang paggalang o paggalang sa Diyos, nagsimula siyang mawala ang kanyang diwa. Unti-unti siyang naalis sa landas ng Diyos at natanggal ang kanyang lakas at kaluwalhatian. Si Amnon ay isa pang tao na napalayo sa landas ng Diyos dahil sa kanyang di makadiyos na pakikisama kay Jonadab. Dahil sa pagsasamahan na ito, si Amnon ay gumawa ng isang kasuklam-suklam na hindi dapat marinig sa Israel. Ginahasa niya si Tamar, ang kanyang kapatid na babae. Dahil dito, binawian siya ng buhay.
Minamahal, hindi mo kailangang mapahamak tulad nina Samson at Amnon bago mo putulin ang relasyon sa masasamang kasamang iyon. Ang mga gawa ng kasalanan at masasamang gawain na hinihimok ka ng mga taong ito ay isang malinaw na indikasyon na ikaw ay nalalayo sa landas ng Diyos. Ang Diyos ay naghihintay na tanggapin ka, at ito ay isang bagay ng pagkaapurahan na bumalik ka sa Diyos ngayon bago ka nila ganap na sirain. Numero 5, wala kang nararamdamang pagsisisi sa mga nagawang kasalanan. Ang isang pangunahing senyales na ikaw ay nalalayo sa landas ng Diyos ay ang iyong puso ay lalong tumitigas, at hindi ka nagsisisi o nagsisisi sa mga kasalanan na iyong ginagawa. Ang iyong budhi ay nagiging patay mula sa nakagawiang makasalanang gawain. Ang bawat tunay na anak ng Diyos ay hindi kailanman makakatagpo ng kasiyahan sa pagsuway sa mga utos ng Diyos. Kung nakagawa ka ng kasalanan at hindi nakadarama ng makadiyos na kalungkutan, walang tusok ng budhi, at hindi mo nakikitang kailangang magsisi, napalayo ka na sa landas ng Diyos. Ang Espiritu ng Diyos ay nasa iyo upang kumbinsihin ka sa kasalanan, hindi lamang bilang isang hindi mananampalataya, kundi bilang isang mananampalataya. Ang isang tao na tumanggap kay Kristo ay ginawang bago, at ang bagong kalikasan ay palaging hahatulan siya sa bawat pagkakamali na kanyang nagawa. Ang pananalig na ito ay nagpapahintulot sa mananampalataya na malaman na siya ay lumabag sa batas ng Diyos at kailangang magsisi mula sa kanyang mga patay na gawa. Ang hindi ipinagtapat na kasalanan ay isang hadlang upang maranasan ang kabuuan ng Diyos. Sinasabi ng kasulatan, kung iisipin mo ang kasamaan sa iyong puso, hindi ka didinggin ng Panginoon. Ang kasalanan ay nag-aalis ng kapayapaan at nag-aalis sa iyo ng masaganang pagpapala ng presensya ng Diyos. Iyon ay isang apurahang palatandaan na nagsimula kang lumayo sa mga plano at layunin ng Diyos para sa iyo. Bilang 6, hinahamak mo ang mga pagsaway o pagtutuwid sa salita ng Diyos. Binanggit sa Awit 1:2-3 na ang mga nalulugod sa kautusan ng Panginoon at nagbubulay-bulay dito araw at gabi ay parang mga punong kahoy na nakatanim sa tabi ng mga ilog ng tubig na nagbubunga sa kanilang kapanahunan. Ngunit kapag nagsimula kang lumayo sa landas ng Diyos, ang batas ng Panginoon ay hindi na kalugod-lugod sa iyo. Ang salita ng Diyos ay nilalayong turuan ka, turuan ka, sawayin ka, at ituwid ka kung kinakailangan. Hindi ka dapat pumili ng isang aspeto ng salita ng Diyos kaysa sa isa pa dahil ito ay nakalaan upang gumana para sa iyo ng buo. Ngunit kapag nasisiyahan ka lamang sa pagbabasa ng mga pangako ng Diyos at nagsimulang baliwalain ang ilan sa mga pangunahing responsibilidad ng salita ng Diyos, tulad ng pagsaway at pagwawasto, pagkatapos ay suriin ang iyong sarili, unti-unti kang nalalayo sa landas ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay isang tabak na may dalawang talim.
Lagi tayong itinutuwid ng salita ng Diyos at tinutulungan tayong umayon sa tangkad ni Kristo. Kung nagsimula kang lumihis sa ibang landas, mahirap pag-aralan ang salita dahil ayaw mong mapagalitan. Hindi mo gustong masabihan kung saan ka nagkakamali. Palagi mong hahamakin ang salita at susubukan mong bigyang kahulugan ito ng mali. Ang salita ng Diyos ay Diyos at hindi iginagalang ang mga tao. Ang mga taong nagsimulang lumihis sa daan ay nahihirapang umupo sa salita ng Diyos. Hinahamak nila ang pakikinig ng mga talata mula sa kasulatan dahil maingat na nauunawaan ng mga ito ang kanilang motibo at puso na inilalantad ang bawat nakatagong bagay sa kanilang mga puso. Numero 7. Nagsisimula kang magdusa ng satanikong pang-aapi. Itinala ng Biblia na ang mga naninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay natatakpan sa ilalim ng lilim ng Diyos. Nangangahulugan ito na kapag ikaw ay nasa isang masigla, lumalagong relasyon sa Diyos, ikaw ay ligtas sa ilalim ng kanyang pananakop. Hindi ka magagawang saktan o apihin ng kaaway dahil natatakot siya sa Diyos. Nang makipag-usap si Satanas sa Diyos tungkol kay Job, binanggit niya na ginawa ng Diyos ng bakod si Job at lahat ng mayroon siya. Ipinahihiwatig nito na hindi ka maaaring hawakan o apihin ni Satanas bilang anak ng Diyos dahil ang kanyang pagtatakip at proteksyon ay nasa iyo. Kinikilala ka ni Satanas bilang pinahiran ng Diyos na hindi dapat hawakan o saktan. Ngunit sa sandaling simulan mo ang pag-anod mula sa Diyos, nagsisimula kang kumawala sa kanyang saplot at nalantad sa mga manipulasyon ng dyablo. Kaya naman ipinapayo ng Biblia sa 1 Pedro na dapat tayong maging matino at mapagbantay, habang ang dyablo ay lumilibot na naghahanap kung sino ang lilipulin. Ang pagbabantay ay nangangahulugan ng pananatili sa loob ng saklaw ng presensya at kalasag ng Diyos. Kung paano mo malalaman na ikaw ay nalalayo sa landas ng Diyos, ay kapag ang dyablo ay nagsimulang mang-api at umatake sa iyo sa lahat ng panig. Kapag napansin mo ito, ito ay isang apurahang senyales na nagsimula kang lumihis sa landas ng Diyos, at kailangan mong bumalik kaagad upang hindi ka madaig ng dyablo. Ngayon suriin ang iyong sarili, ang mga palatandaang ito ba ay maliwanag sa iyong buhay? Nahihirapan ka bang luwalhatiin ng Diyos? Nakikita mo ba ang panalangin bilang isang opsyon? Hinahamak mo ba ang pagtitipon ng mga mananampalataya? Wala ka bang nararamdamang pagsisisi sa kasalanan? Naiinis ka ba sa salita ng Diyos? Nasusumpungan mo ba ang iyong sarili na komportable sa pakikisama ng mga taong di makadiyos? Napapansin mo ba na ang dyablo ay umaatake sa iyo kamakailan? Kung magkagayon ay tiyak na ikaw ay nalalayo sa landas ng Diyos. Suriin ang iyong puso at bumalik sa Diyos. Kung tatawag ka sa Kanya, sasagutin ka niya. Manalangin tayo.
Mahal na Panginoon, ako'y lumalapit sa iyo ngayon ng buong kababaang loob upang ipakita ang aking puso sa iyo. Alam ko na ang puso ko ang upuan ng lahat ng desisyon. Panginoon, pakisuyong saliksikin ang aking puso, gaya ng aking paghahanap. Maaaring hindi ko alam ang mga hilig na naihasik na sa aking puso, ngunit alam mo. Tulungan mo sana ang aking puso na hindi maalis sa iyong landas. Kilala kita bilang ang daan patungo sa katotohanang nagbibigay buhay. Mangyaring tulungan akong huwag umalis sa landas na ito. Panginoon, sa lahat ng paraan hindi kita binigyan ng kaluwalhatian sa aking buhay, kung saan ipinagmamalaki ko ang aking mga kakayahan at mga nagawa, mangyaring patawarin mo ako. Alam ko na nilikha mo ako para sa iyong kasiyahan at kaluwalhatian. Tulungan mo ako upang ang aking buhay ay luwalhatiin ka sa lahat ng bagay. Ayokong maging isa pang Nebuchadnezzar. Mapagpakumbaba akong lumalapit sa pagkilala sa katotohanang pagmamay-ari mo ako at kayang gawin ang anumang gusto mo sa akin. Tulungan mo akong laging igalang ka sa aking mga salita at kilos. Panginoon, malayo na ako sa iyo. Hindi na ako nagdadasal tulad ng dati. Mas marami na akong nagagawang makalaman kaysa sa espiritual. Mangyaring ibalik ako sa pamamagitan ng iyong awa. Hayaang magsimulang muli ang iyong apoy sa aking puso. Tulungan mo akong mabawi ang aking pagmamahal at kasiyahan sa iyong salita. Ipinapasa ko ang aking sarili sa bawat tagubilin, tuntunin, at pagtutuwid na ibinibigay mo sa akin sa iyong salita. Tumatanggap ako ng biyaya para sa ganap na pagsunod sa iyong salita. Hayaang magbunga ang aking buhay tulad ng isang punong nakatanim sa tabi ng ilog. Panginoon, dalangin ko na ang bawat koneksyon ko sa mga hindi makadiyos na kaibigan at mga asosasyon ay maputol ngayon. Bumalik ako sa pakikisama ng ibang mga mananampalataya at itinalaga ang aking sarili sa paglilingkod. Ang bawat anyo ng pag-atake ay dinanas ko mula sa dyablo dahil sa aking pag-anod. Panginoon, pagalingin mo ako, ibalik mo ako sa lahat ng ito, at bigyan mo ako ng biyaya na makalakad ng may ganap na tagumpay laban sa dyablo at sa kanyang mga kasamahan. Idinadalangin ko ang kasingdami ng aking mga kaibigan na hindi makadiyos na ibalik mo sila sa iyong pamilya. Tanggapin nilang lahat ang iyong liwanag at kaligtasan. Naway ang mga alalahanin ng mundong ito ay hindi ako madala sa landas na ito. Tulungan mo ako sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mangyaring mag-like, magkomento, at mag-subscribe. Pagpalain ka ng Diyos.